Unang tres ni Stephen Curry kay Klay Thompson pa sabay turo. Naku, mainit ang labang ito. Hiyawan ang mga fans ng Golden State Warriors sa pagbabalik ni Klay Thompson mga idol. At heto nga, sa kanyang tribute video, hindi maiwasan ng ilang mga fans na maging emotional. Maging si Klay Thompson mga idol ay naging emotional din. Subalit ito'y kanyang nilalabanan lamang. Sa unang pagkakataon ay magkalaban na sina Stephen Curry and Klay Thompson mga idol. At heto nga, si Klay Thompson ang nagbabantay sa kanya. Palitan lang sila. Tinapos ng Golden State Warriors ng agresibo ang first quarter. Subalit sa pagsapit naman ng second quarter ay nakalamang na ang Dallas Mavericks sa kanila. Parehong alisto ang dalawang kupunan, parehong agresibo at parehong magaganda yung kanilang depensa na ipinapakita. Sa Stephen Curry mga idol, nakapukol na ng ilang tres at mataas ang kanyang scoring. Ganon din si Klay Thompson. So far sa first half ay maganda naman ang kanyang bitaw. Nagpamalas pa ng koneksyon sina Klay and Thompson. Klay Thompson for three, bang! Tuluyang nagpatuloy ang magandang scoring ng Dallas Mavericks at sa pagtapos ngayon ng halftime, lamang sila sa Golden State Warriors sa score na sixty-three fifty-nine. Kinakailangan ditong paigtingin pa ng Golden State Warriors ang kanilang depensa upang kanilang maungusan itong Dallas Mavericks. So far, dikit ang kanilang labanan. Sa pagpasok ng second half, mas dumikit palalo ang kanilang labanan. Itong si Luka mga idol ang leading scorer para sa Dallas Mavericks na mayroon ng thirty-one points sa paggawa ko ng video ito. Steph dumadaktak, bumitaw, bang! Hype si Stephen Curry mga idol. Balanse ang scoring ng Dallas Mavericks dito. Si Gafford double digit na, si Luka, si Kyrie Irving at si Klay Thompson. Definitely kalat ang scoring dito ha, ng Dallas Mavericks. Marami ang nag-aambag. Subalit sa mga huling minuto ng fourth quarter, gumawa ng tres si Stephen Curry at nakablock pa si Draymond Green mga idol para makalamang ng Golden State Warriors at pumanig na sa kanila ang momentum. Kinabahan ng Dallas Mavericks mga idol, puro turnover na. Sa huli, nagwagi ang Golden State Warriors one twenty one seventeen. Isang malaking kahihiyan ang nangyari ngayon sa Boston Celtics sa kanilang pagkatalo versus Atlanta Hawks mga idol. Walang Trae Young ang Hawks ha, pero nahirapan itong Boston Celtics at sa huli, nako, naisahan sila ng Atlanta Hawks at natalo pa mga idol despite yan sa thirty-seven points ni Jaylen Brown and thirty-one points ni Derrick White. Ngayon, pinag-uusapan pa nga ito sa social media kung paano natalo itong Boston Celtics na sila'y defending champion pa naman. Considering na itong Atlanta Hawks ay walang Trae Young at lamang ang Boston Celtics dahil nasa kanila sina Jayson Tatum and Jaylen Brown, kahit na sana sila'y gumawa man lang ng malaking kalamangan. Subalit iyon nga, bigo silang makadistansya ng malaki at natalo pa nga talaga. At heto pa mga idol, maliban sa Boston Celtics ay na-upset nga rin ng Detroit Pistons ang Miami Heat kanina. Hindi pinalampas ni Coach Erik Spoelstra ang kanyang sarili At siya na mismo ang nagsabi na walang excuse sa kanyang ginawa na siya ay tumawag pa ng timeout kahit na wala naman. Tie ang kanilang score mga idol sa mga punto ngayon, one twenty-one all. Pero dahil siya'y nabigyan ng technical foul sa kanyang pagtawag ng timeout, nabiyayaan nga ng isang puntos ang Pistons sa pagtira ng technical ni Malik Beasley na pumasok naman at yun ho, natalo sila mga idol. Nasayang tuloy ang forty points ni Tyler Herro na kanyang kinamada kanina.